Buwaya na may sukat na halos anim na talampakan natagpuang lumalangoy sa swimming pool ng isang bahay sa Florida, U S. Nawindang ang isang residente ng Ponte Verde, Florida, U S na si Edward Maclama nang mapansin niya ang isang anim na talampakan na buwaya na lumalangoy sa kanilang swimming pool. Ayon kay Edward, sa una akala niya ay anino lamang ng palm tree ang kanyang nakikita sa pool, kaya nabigla siyang nang makumpirma na isa itong buwaya. Nakakaranas ng matinding init ngayon sa Florida, U S na maaaring dahilan kung bakit pinili ng buwaya na lumangoy sa swimming pool ng isang pribadong bakuran. Humingi naman ng tulong si Edward sa Florida Fish and Wildlife Conservation Commission upang maayos na mailipat ang buwaya sa angkop nitong habitat. Samantala, may nangyari rin na insidente na isang baby alligator ang nakita na nalangoy sa public pool ng North Carolina dahil sa matinding init na dinadanas sa lugar kung saan maayos itong nailipat ng lugar ng otoridad. Hi! Ito po si D J Claire ng Radyo Natin Nationwide.